Hello guys, welcome to my channel. Ngayon ay nandito na naman ako sa Walmart. Gusto ko na i-share sa inyo yung price. Ayan. That is yan 24, naging 11. Ayan. $11 yung ganitong style. Ayan, may mga sale dito. Ayan, nakakatawa, diba? This one is $10. $8. Ayan, sa sobrang dami ko na pong bag, hindi ko na gusto talaga ito. Basta yellow siya ay clearance. Clearance, clearance, clearance sa Amerika. <laughs> Ayan. Makakabili ka ng gusto mo. Dati siyang 20, naging 15. Ayan, mga style. Pero sa dami ko ng bag, ayoko nang bumili. Okay? Ayan, pag binenta ko naman din yan sa Pinas, medyo mahal na rin. Kaya, hindi ako bumili. Ayan, no? Sobrang dami sale dito. Ayan. 11, 9, 7. This is not really. Okay. This one, for $11. Ang ganda. Very beautiful. Yeah, Walmart. Pero ayoko naman na malaki. Bag. Okay. Ayan, no. That is yung maganda siya paregalo. Pagbebenta, hindi rin kasi. <laughs> Mahal na pag binenta mo sa Pinas. Ayan, 7. Pero dito sa America ay parang mura na. Clearance, di ba? $17. Yan. Halos lahat pala dito ng bag ay sales sa Walmart. This is 30. Napakarami ko ng bag. Ayoko nang bumili. Ayan. Bye-bye. Takbo na kayo kung narito kayo sa Walmart. Ayan, mga sales sa Walmart. For this, 17 dati. Ngayon ay 11 na lang. O $8. Mayo, brand new. See? Ito ang maganda dito sa Amerika. Nagse-sale. Half price. Ang ganda. Ang regalo. Diba? Mahilig din naman kasi ako mag-ukay-ukay. Ayan. Minecraft po batang $17. For a girl.
Pikachu, 17. Mahal pa siya. Dati siyang 24. Ayan, pinakita ko lang. Nagsisale dito talaga. This for this bag, $11. 11. Pero katakot-takot na po ang aking bag. Kaya hindi ako bibili. $11. 11 price. Pag binenta mo siya sa Pinas, medyo mahal na kasi shipping pa niya, di ba? Ayan o, $70. Very, very hawakan. Ayan. Eh, kaya ako, so naibenta yung aking mga bag din. Kaya pag binenta ko naman, murang halaga na lang din. Kaya, ayan, $13. This is Walmart brand. Pero maganda naman. See? Pretty. $13. Ganda, di ba? Ayan. Okay, bye-bye for now. Thank you for watching. Please subscribe para sa more vlogging. Okay, ayan, pakita ko sa inyo lagi yung mga sale dito sa Walmart. Ayan po si Kike. Bye-bye. Thank you for watching. Love you all. Bye. Bye.